Hey guys! Excited kami ngayon guys dahil may pupuntahan tayo. Pupunta tayo sa bahay nila ng Nini. Yan. Kasama ko yung buong angkan. <laughs> Bili guys, nandun na, nauna na, nawala na sa kilamunan. Oh, no. Guys, nandito na tayo sa jungle. Ogo, na si Kylie. <laughs> Naligin. <laughs> <Naligid>. Yan, <laughs> guys, nagkaligid-ligid na si Kylie guys. Oh, <laughs> naumod. <laughs> guys nakarating na rin tayo sa kanilang bahay guys sobrang pagod guys Ay. gabi ito yung ko, guys saging ha? so guys ito yung kanilang bahay yan bahay kubo kahit munti ang halaman doon tagbalay Blay! Blay! Tugbuloy! Ang cute ng kanilang bay. Yan, ang aking aking kapatid. Si Ting Tong. Huh? <laughs> yeah, <laughs> man, man. Uh. Pasok tayo guys, pasok. Yan, ang aking oh. <laughs> Yeah, Dora. Dora.